Mahina na yung ikot ng ating washing machine. So, kailangan natin palitan. So, ito yung findings ko. Kaya, mahina na yung ikot kasi ito sira na siya. So, bale, tatanggalin natin yung gearbox sa loob. So, tatanggalin natin yung cover dito. Yan, sa ilalim. Kasi papalitan natin yun. So, kailangan muna natin tanggalin to. Yan. Kaya sa may mga washing dyan na mahina na yung ikot, yan, baka tumanggap na tayo ng washing machine na pag-repair. <laughs> Ano, papalitan lang natin to. Kasi makikita natin yung senyales ng sira na yung gearbox kapag may leak na dito. And mahina na yung ikot. Yan eh. Kasi pag may leak na dito, yan yung dito sa parte sa may oil seal, pag may leak na yan, pupunta na dito yung tubig. And sometimes dito magli-leak na din. Then mababasa yung belt. And syempre, mabasa yung belt, medyo mahina yung ikot. Kaya importante yung gearbox. So, ayun o. Buksan na natin yung washing machine. So, bali, ayan, medyo may nahirapan kasi tayong tanggalin kasi ayan, kinalawang na. So, kaya tinanggal muna natin yung cover niya para makabela tayo. Mamaya-maya, tanggal natin. Ito yung pinakamahirap dito. Pag lost thread na. Yung pinaikot natin yung motor, okay pa naman. So, ito na, muna tatanggal. Bale, ito yung sira. Ito yung isa sa sira dito. Kaya mas maganda talaga na set na yung papalitan ko. Yan ang sira. Kaya yung hatak niya, dito nagli-link yung sinasabi ko kanina, dito nagli-link yung water or tubig, kaya dumidiretso dito. Napupunta sa ilalim. Yan. Kaya medyo pangit na yung ikot. Then, ito tatanggalin natin pang mano-mano. Medyo mahirap ang tanggalin. Pero kaya to. So, dito tayo pinahirapan. Medyo kalawang na to. Kalawang, sobrang kalawang na talaga na. So, pang diinan. Yan, apat pa. Kakaisa pa lang tayo. Yan. So, pangalawa pa lang. Apat to. So, yan. Pangatlong tornilyo. So, so, ang ginawa ko, grinder ko muna may para magkaroon ng, yan, kanto. Para maikot. Ayan, ikot din. So, pinahirapan tayo. So, ito, tatanggalin lang natin ito. Ayan. So, yun na, no? So, yung, grabe na. Kaya sirang-sira na talaga. So, yun, no? So, check natin kung 11T. Yung ngipin kung 11. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, ayan. Sakto yung nabili natin, 11. So, compare natin. Ayan. Parehas. Ayan.
So, ito yung papalitan natin, yung gearbox. Kasi sobrang hina na ng ikot. So, ito, sira na. Ito yung papalit natin na bago. So, ayan. Palagay lang natin yan dyan. Tapos tornilyo. Salpak natin yung bago. Pakita ko sa iyo. Sa inyo, ito na yung ikot ng ating washing machine. Sobrang bilis na. Okay, pwede na magamit yung ating washing machine. So, lilinisan na lang siya.